Anak ka ng pu. Anak ka ng
Magandang gabi. Bayan. <laughs> Okay. Alam niyo na. Tulog na naman ang mga itik. Madaling araw na naman. At gintong oras lagi ako may naiisip na kabutihan. <laughs> Oh, guys, <clears throat> nakita ko si MakchesTV online pa. So meaning, gising pa siya sa kabilang kwarto. Okay. Pero itong mga kasama natin, tignan mo. Tulog na naman. Ito yung mga ilaw sa kwarto. Yan, tawid tayo doon sa kabila. Yo, gising gawa. Are.
Oh, ay, bumabagyo na. Ang taas pa, nadala mo pa yan.
Are. May naisip akong kabutihan. Are, kailangan ko ng tulong mo sa pamamagitan nito. Ngayon pare, kailangan natin to. Una, may speaker daw. Speaker. Bluetooth. Kukonectan ko lang yan. Pagka-connect ko na, lalagyan ko na ng umiiyak. Tapos pare, takutin na muna hanggang magigising sila ng konti-konti. May umiiyak. Hanggang maya-maya, sasabihin ko sa'yo pag lalabas ka na. Siyempre, mga matatakot yung nasa harapan na nila, yung white lady. <laughs> Pero di nila alam, si Matilda lang yun.
Parang ganito, pare. Parang ganito.
Ah, kaya.
Tingnan mo, tingnan mo.
Yeah! <laughs> Dapat yun yung sa iba. Huwag kami ingay, pare. Huwag kami. Pare, pag nagising sila, ang tingin nila, sisigaw ko na walang aso.
Isang prank. Sabog ang puwit niya mga yan.
<laughs> Pare, kukunin ko na yung speaker, ha. Sige, sige.
Ikaw, di mo ka dito.
Oh, set up ko.
Dito lang ako.
Okay.
A few moments later.
Pare, pare.
Oh.
Tiga mo to, tiga mo to.
Yeah. Lagyan mo din sa gamit dito.
Ay, gawa pare. Hindi, makigawa mo muna. I-bluetooth natin.
Naku, kalmado ako dun sa harapan nila. Ay, atake sa puso yun.
Pare, paano pa gagawin natin? Simulan na ang
Kabutihan.
Cheche, umiiyak yata, gagi.
Ako yata na MakchesTv eh.
Ako yata ang dalawa.
Anak ka ng pu. Anak ka ng
Loaded na. Ano ba?
Oo, galit na galit, galit na galit, galit na galit.
Ano?
Huwag kayo magaganyan. Okay lang. Dapat ako din.
Ay, ibig niyo pala ito pang madaling araw eh, no?
Ako mo lang. Ako lang yun, mga baliw.
Tulog na kayo.
Tulog na kayo. Masyado kayo nagkakapakape dyan eh.